いいはいかまわないよ。 <laughs> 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 hai, <laughs> <laughs> Hai kau bintu kau mama, mama bintu kau <laughs>

Ngayon okay, ginapang tago Ang muna gulay ng mga Valenciana Valenciana Wow Hey boss Botong Wow, karami Wow, protas Wow Wow, may talaba Okay. okay. Hindi huh? ah, na, kita Hindi <laughs> kita Ano nasa? <laughs> wow! Kanami ba? Ginamos! Alam pa siya. Wow! Kanami. Ano? Hindi ginatago? Aba, kanami sa ginatago. Wow. Yeah. Ano na 'yung boyan ang pitsi-pitsi? Pitsi-pitsi. May money pa. Yeah. Wow, karami. Yeah. Okay, thank you. Okay. <laughs> Mga guwapa. Thank you.

Mabit jok ko mamah? Iya video ni pala masulod kami din Wow, karami isang nila ginatago. Ano ini? Wow, may litson Buk nih Wow, kanami, <laughs> Wow Wow ada wow. Ano ini? Wow, kana met pa. May Paris pa nga kanon. Buksan ta. Wow, may Paris na kanon. ¡Vamos a barrio!